Papa ko. Kay Ali ang sombrero eh. Oo nga eh. Wala siyang sombrero.
Binigay, hingi ako 20 doon, Tayday.
Kamu, Tay,
Pamasko.
Tayday.
Na, kay Ali.
Tayday, akam, Tayday, ang gawin natin.
Aray.
Hati-hati tayo, kunyari walang binigay sa Apple.
Dapat jogging din tayo, tas ganyan din suot natin.
Mamaya, magja-jogging talaga tayo nito.
<laughs>
Hunghang talaga kayo eh. Ikot-ikot pa kayo eh.
Di kami umikot. Si Jairo. Ganyan yun. Bomba! Bomba, bomba!
R15 lang no.
Bomba sabi.
Tunog pa lang.
Kami umikot. Ganyan talaga yan.
Si Arnold, kasama na doon.
46.
Hindi.
Hindi. May biyahe si Arnold sa Bataan.
47 nakalagay?
Ah, okay daw sabi ni Tin.
Linggo pa ata ang balik ni Arnold.
Lalai. Lalai.
Hindi, nagbaon ng cake, nagbaon ng spaghetti.
Zeze.
<laughs> Gutom.
Nagpapagutom talaga.
<laughs>